Nanumpa na ang mga bagong miyembro ng Partido Federal ng Pilipinas o P F P nito lamang Martes, ika-dalawa ng Oktubre. Pinangunahan ang nasabing aktibidad ni P F P N C R Chairperson Imelda Emi Calixto Rubiano, kasabay ng isinagawang Basic Master Unit Orientation sa mga bagong miyembro ng partido. Matatandaan na sa kaparehong buwan, ngayong Oktubre noong twenty twenty, ay nanumpa si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior bilang miyembro ng P F P dahil ang prinsipyo nito ay kahalintulad ng ipinaglalaban ng kanyang yumaong ama. At nang manalo bilang Pangulo ng bansa, ay itinalaga siya bilang P F P National Chairman. Ilan sa mga pangunahing tutugunan ng P F P ay ang pangangailangan ng street vendors, pangangailangan medikal ng senior citizens, infrastruktura at marami pang iba. Dumalo rin sa nasabing orientation ng bagong P F P Co-Chairman Raymond R B Bagatsing, P F P Secretary General Pablo Dario Chiqui Ocampo, mga konsehal ng District two, four at five, kasama ang iba pang miyembro ng partido.
Partido po Federal, we want to know kung ano talaga ang problema. We want them to speak to us. Kaya naniniwala po kami sa pagdinig sa kanilang pangangailangan nang sa ganon, matuguyan namin talaga. Hindi yung kagustuhan ng politiko, kung hindi yung kagustuhan ng tao, ang pag-angat ng ating lungsod o ang ating bayan, dapat kasama ang nasa laylayan mm. para hindi po pa lumahaba ang agwat ng, ng mayayaman sa mahihirap.